Mapagpalang araw mga ate at mga kuya. Welcome muli sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang ibabahagi ko ngayon ay mula sa unang sulat ni San Pablo sa mga taga Tesalonica, chapter 5, verses 23 to 24. Pabanalin nawa kayo ng Diyos ng kapayapaan, nang mapaging ganap niya at ingatan ang inyong espiritu, kaluluwa at katawan sa walang kasalanan para sa pagdating ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Tapat ang tumawag sa inyo at gagawin niya ito. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang nais kong pagnilayan dito ay ang salitang pabanalin o ano ba ang salitang kabanalan? Kung titingnan natin ang kalagayan natin ngayon, maraming tao ang parang tingin sa kabanalan ay instant o ito ay parang magic. Kaya ang tanong, magandang palaliming tanong, paano nagiging banal ang isang bagay o pangyayari at mga samahan? Nakagawian natin ang pagpababasbas ng mga gamit tulad ng rosaryuhan, mga bahay, mga sasakyan, mga puntod, mga tindahan, mga gusali upang maging banal. Kaya lang, sabi ko nga, parang magic lang. Wiwisikan lang ng pari o ng pastor ng holy water, banal na. Ganon din sa mga nag-aasawa, nagpapakasal, at sa mga nagpapakasal, wiwisikan lang ng pari, pipirma ng kasunduan, at sa mga samahan ay ganon din. Sa samahan ng mga senior citizens, ito din ay hinahanap na papaano nagiging banal.
Sa aking pagnilay, magandang pagnilayan ang sinasabi ni San Pablo sa sulat sa mga taga-Tesalonika. At ganoon din sa atin na mga tagasunod ni Kristo. Ang kabanalan ay nanggagaling sa Diyos. Ang kabanalan ay hindi magic. Ito ay isang tuloy-tuloy na proseso ng pagiging mabuting tao. Halimbawa, ang katapatan, papaano tayo nagiging tapat, at dalisay ang ating layunin, at ang diin nito ay galing sa kagandahang loob ng Diyos na ginagaya din ng mga tao na at tinutularan na ugaling kagandahang loob. Ang isa pang aspeto nito ay doon sa mga paglilingkod sa mga di pinapansin sa lipunan at napapabayaan ng ating mga namamahala. Kung titingnan natin sa ating pang-araw-araw na buhay, di lang espiritu at katawan ang pangangailangan ng tao, kundi ito ay may iba't ibang aspeto. Ang aspeto ng pang-ekonomiya, ang ating pang-araw-araw na pagkain, mga pangangailangang lupa, no, mga kagamitan, at ang ating kapaligiran tulad ng kultura na mahalaga din sa buhay ng tao. Ang isa pa dito ay political. Kapag tayo ay isang tao, kailangan concerned din tayo sa pampulitikang kalagayan ng ating kapaligiran kahit na ating pamilya. At ang kalikasan, at ngayon ay idinagdag ang wellness o kagalingan ng buhay. Kaya napakagandang pagnilayan nito na ang kabanalan ay hindi lamang natatali sa body and soul, kundi ang kabanalan ay pagpapahalaga sa mga aspeto ng taong ito upang tayo ay maging kumpleto at maging ganap. At kung ginagawa natin ito, sabi ng na ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika, pababanalin tayo ng Diyos at ang Diyos ang bahala sa atin. Kaya napakahalaga ng ating layunin sa mga gawain natin, kahit na ang kabanalan ay isang aspeto ng pagpapahalaga, pagiging dalisay at katapatan. Ito lamang po muna ang aking ibabahagi at sana'y patuloy tayong maglingkod sa lahat ng aspetong ito ng ating buhay. Ito po muli si Kuya Nanding, nagpapasalamat at God bless po sa